Good morning. Ngayong araw na to ay Martes. Maghahatid na naman tayo sa mga bata. Tapos mamaya, samahan, samahan nyo ako. Kwento ko kung magkano ang sahod ko. Mabilis na explanation lang. Mamaya paghatid ko, tip ko sa inyo. Tara. Hello, good morning mga macolitz. Dito naman tayo sa aking vlog. Hatid ko na naman tong aking anak, si Akira Shine. Say hello to my vlog. Okay? Then after ang paghatid ko, kakain muna ng barbecue. Pero bago yon, mag, magsasahod reveal tayo. Kung magkano ba ang kinikita ko dito at ginagastos namin dun sa mga gastusin dito sa bahay. Tignan nyo kung masarap ba sa Japan. At huwag niyong kakakalimutan, laging sinasabi sa inyo, tulungan nyo ako. Subscribe. Tapos, share. And, syempre, like. Ha? Tulungan nyo ako. Malay nyo, sumikat tayo, di isa-shoutout ko kayo, di ba? Please naman, suportahan nyo ako, minsan lang to. So, papunta tayo ngayon sa parking. Medyo five minutes nga, di ba, yung parking ang kwento sa inyo. Kira, sabi nila anak, kapag ito daw, lagpas daw to sa ano mo, sa baba mo. Yung gano'n.
Hmm.
May sakit ka daw. Yung mga yung guhit dito. Yung mga, ako, ako, ako.
Aray!
<laughs> Naniniwala ka naman. <laughs> It's a prank! It's a prank! So yun, <laughs> na, na-prank natin. Hindi, pampagana lang yun sa umaga kasi pagod eh. Yan talaga ang buhay. Weather, weather. Minsan baba ng sahod. Pag nandito kayo sa Japan, huwag kayo magyosi. Mahal ang sigarilyo dito.
Super takay. Takay. Takay, ibig sabihin, ano, expensive. Yasui, yung pa, mura. Mga yasui. Ano guys. Ay na pala yung pamangking kong matakaw. Si Haru. Haru, say hi to my vlog. Walang salita. Anong salita masasabi mo sa araw na to? Papasok ka naman. <laughs> Pasok ka na doon. Si Haru yon, anak ni Mark. Kapatid ni Angelita, ang asawa ko. Hello? Ay, puta. Ba't tapoy ah? Ha? Pasok na? Yan, bo. Daily grind. Renato. Ingat. Say hi to my vlog muna, poy. Say hi to my vlog. Ta, six vlog na to. Ayan na isa, tumatakbo pa. Say hi to my vlog, Jay. Yun. So, let's get it on. So, alis na kami. Ingat sa amin. Mga ten minutes, andun kami sa school. Bye. So, yan, malapit na. Pasok ng mga kidos. Labas natin yung araw. Medyo makulimlim kasi ngayon eh. Yan, baka makita yung araw. Uh, makulimlim eh. Malapit na tayo. So yun, balik na tayo. Nahatid na, tayo, na natin sila. Balik na tayo sa bahay. So yun, nandito na tayo sa parking. Bago tayo umuwi, sabihin ko sa inyo yung sahod dito sa Japan ngayong twenty twenty-four. <clears throat> Kadalasan, ang sahod dito is minimum. Yung minimum, parang uh, isang lapad, ten thousand yen, isang lapad. So, ang isang lapad, ngayon sa Pilipinas is three six something, three seven pesos ang palitan. Hindi katulad dati, five thousand. Ngayon, sobrang baba na. Tapos, ang nangyari, nagmahal naman yung mga bilihin dito sa Japan. Di ba? Patay tayo dyan. Ngayon, bibigyan, bibigyan ko lang kayo ng mabilis na explanation.
Halimbawa, sa isang buwan kasi sahod dito, isang buwan cut off. Tapos mga fifteen days, sahurin nyo na yun. Ngayon, <clears throat> halimbawa ako, twenty-three days. So, twenty-three lapad. So, twenty-three, twenty-three times mo sa three six, three six pesos or three seven. O sige, three six na lang. Ang hirap ah. Teka lang. Loading. Wait lang ha. So, yon. Nag-loading ako. Ginamitan ko ng calculator. three six pesos, three six pesos times twenty-three equals eighty-three thousand. Yan. Sa Pilipi-, sa Philippine money, ah, eighty-three thousand ang sinasahod kada buwan. Eh magbabayad ka ng apartment. Ang apartment dito nasa mga twenty thousand pesos. Mga yongmang sangsen. Yan, o ano, apat na lapad, tatlong libo yen. Tumbas ng mga twenty thousand. Diba? Kuryente dito, five thousand. Tubig, five thousand. Hmm, magkano na yon? Diba? twenty-five thousand na agad na wala sahod mo. So, meron ka na lang fifty thousand something. Pagkain mo pa sa isang buwan. Ang pagkain sa isang buwan siguro mga thirty thousand. Magagastos nyo, anim na lapad. Di ba? Kala ng mga ano dyan sa Pilipinas, uh, nakakaipon, hindi. Siguro nung mga panahon dati, mga kurap pa yung Pinas. Yan, ang laki ng palita, nasa five thousand daw. Wala pa tayo sa Japan nun. Rider pa tayo nun. Kaya ngayon, wala. Gusto kong magpalit na sasakyan, hindi kaya kasi to luma na to. two thousand nine model pa to. Hindi kaya, kaya cancel muna. Di ba? Oh. Yan ang sinasabi ko. Kaya mas, mas, mas ma, ano, mas mababa sahod ng trainee kadalasan kasi siguro kung halimbawa sa isang oras ten yen, bababa pa yun, mga nine hundred yen lang yun sa isang oras. Kawawa naman mga trainee. Kung skilled worker ka naman yan, mas maganda yan. Mga nurse, engineer, yan. Yan, magaganda sahod niyan. Kaso tayo kung mga sa pagkain, wala. Mga laundry. Sa laundry, malaki, malakas kasi mainit. Pag mahirap, mas more, mas more on mahirap, mas more on lalaki din yung sahod mo. Kapag madali yung trabaho, mas bababa yung sahod mo. Ganon guys.
Kaya ngayon, na-explain ko na ang sinahod ko is monthly eighty-three thousand, eighty thousand. Wala kaming naiipon. Meron, meron, meron naman konti. Siyempre, pagka may emergency, kailangan dudukot tayo, may madudukot. Mga ospital-ospital, di ba? Tsaka ang maganda lang dito pala, may allowance yung mga bata. Tsaka yung mga B O I nila, ano, yung hospital, hospitalization nila, may, may, ano, may discount, libre. Yun, doon naman tayo bumabawi. Yung mga tax na binabayaran namin, yun, doon na pupunta sa mga daan, kung saan saan, mga kamakulitsa. So, ayan na, nalaman nyo na yung sahod ko, reveal sahod na. Halos pares lang kami ng asawa ko. Sila, lahat, mga bayaw ko, halos mga pare-pares lang, hindi na naglalayo-layo yung mga ganun-ganun lang yan. Kaya, huwag nyo isipin na porke nandito kami sa Japan is malaki sahod namin dito. Mahirap, mahirap ang buhay. Kaya sinasamahan ng ano yan, ng dasal at laban. Diba? Kaya nga nagtatry akong mag Facebook page, YouTube channel, eh, baka mamaya pagbigyan tayo ng kapalaran, di may extra income. May kaso ngayon, ang hirap abutin ng mga requirements ni Facebook tsaka ni ano, YouTube. Parang suntok sa buwan sa akin yun. Pero eh, nandito na. Eh, tuloy na natin to. Kaya uwi muna ako. Gutom na. So, pauwi na ako ha. Kita-kits na lang tayo sa sa next vlog. Me-, me-, medyo maikli lang to kasi sa, sin-, sinabi ko naman sa inyo ng sahod ko. Kaya, so kita ulit tayo sa iba, sa ibang vlogs kasi pangit naman kung puro usapan lang, di ba? Maganda yung gala, di ba guys? So, bye! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa F B page, MacolitzVlog, tsaka sa YouTube channel, MacolitzVlog. Please! Kayo ang pag-asa ko. Salamat sa inyo, ha. Bye-bye!